Ito talagang mainit na pagtanggap, aproba ng mga mambabatas at ng iba pang mga sektor sa naging direktiba ng Pangulong Marcos Jr. na all POGOs are banned sa Pilipinas. Sa nakalipas pong isang taon ng pinagbawal ng Pangulo ang POGO sa bansa, tuluyan na po bang nahinto ang operasyon ng mga ito?
Tama po 'yon, Sir Ray, ano? Karamihan po ng mga nag-ooperate na POGO before, kung mapapansin nyo po, yung mga malalaki, yung mga the likes of yung sa Bamban po, yung kay dating Mayor Alice Guo, yung sa Porac, yung mga malalaking building ho, yung mga malalaking lugar kung saan nakikita po natin yung mga POGO hub. Totally nawala na po yan. Even po yung mga nahuli po natin sa Cebu. At ngayon ho, talagang pwede po nating pagmalaki na ang mga nagkalat na lang po ng mga POGO ngayon eh yung mga maliliit po, yung mga guerrilla operations na sinasabi po natin. At ito ho naman ay sinusundan at hinuhuli pa rin po ng mga law enforcement agencies natin. Kasama po natin dyan yung NBI, yung Bureau of Immigration, yung Philippine National Police. Tuloy-tuloy po ang ginagawa nating operation dyan. At pwede po nating ipagmalaki na talagang malaki na po yung mga naipatigil natin, nahuli natin, even yung pinadideport po natin, yan pong pinakikita na yan sa ating pong yung nakikita po natin ngayon, yung mga naka-green po na yan, yan po yung mga pinadeport po natin.
Video. Aha.
Ano?
Mhm.
Umaabot na po yan sa 4,000 yung pinapadeport na po natin. At yan ho, tuloy-tuloy pa rin naman po, Sir Ray, yung operation natin. At kagaya po ng direktiba na binigay po ng ating mahal na Pangulo, na hindi ho tayo titigil hanggang hindi ho natin mahuli lahat at mapatigil yung mga yan.
Mhm. Alright. Naging bahagi din po kasi, ano po, Usec Cruz, ng illegal POGO operation itong human trafficking, kidnapping ng mga dayuhan na may kinalaman sa operasyon ng POGO, money laundering at maging pagsasagawa ng pagpatay. Paano po ito tinugunan ng PAOCC?
Alam mo, Sir Ray, ano, nung una kasi wala talagang gustong maniwala na ang POGO eh masama, ano. So ang ginawa po natin diyan, nilagyan po natin ang tunay na mukha kung ano ba talaga yung POGO, ito ba ay nakakatulong sa atin. So nung makita po natin na hindi naman po ito nakakatulong at napakaliit po ng ambag nito sa ating ekonomiya, so pinakita po natin yung totoong mukha ng POGO. So nakita po natin diyan na meron pong patayan, yung mga murder dyan, may mga kidnapping, scamming, money laundering po, meron pong financial scamming. At dito ho, talagang nung matuklasan po natin, nung malaman po natin na ganyan talaga ang talagang mukha at ginagawa ng POGO, talagang tuloy-tuloy po hanggang natuklasan na nga ho natin yung mga malalaking POGO hubs na yan, na kung saan pinagmumulan noong mga Nirereklamo. Hindi lang po dito sa atin but even po yung mga counterparts natin sa ibang bansa, ano. Kasi ho, nung pag kami po ay nagmi-meeting nitong mga counterparts natin like ito pong sa Taiwan, sa Singapore po, sa Australia at sa iba pa pong bansa. Sinasabi po nila na yung mga scamming activities, yung nangi-scam po doon sa kanilang mga kababayan nanggagaling po dito sa ating bansa. So, yun po, pinagtulong-tulungan po natin. Kaya tingin ko yung ginawa po ng ating mahal na Pangulo na pinagsama-sama po ang lahat ng agency para po magkaroon ng solido na paglaban dito sa mga POGO na ito ay naging epektibo po, ano, pinagsama-sama niya po yung DOJ, yung PNP po, yung ating pong DSWD, nandyan din po yung SEC, yung NTC. So nung nagtulong-tulong na po yan, talagang naging madali na po yung pagsugpo po natin at paglaban po natin dito sa mga organized crime group na siya pong nagpapatakbo itong POGO na to. At ang masaklap lang dito, Sir Ray, no? Lahat po ng nahuhuli natin, talagang ang nasa likod po mga foreign nationals. So sinasabi po natin, sinasabi po nila na ito po ay nakakatulong daw before sa ating ekonomiya dahil ang ginagamit daw po mga empleyado dito, karamihan ay Pilipino. Pero hindi po totoo 'yon, Sir Ray. Ang nakita lang po namin dito, every time na nanre-raid kami, talagang ang mga Pilipino ginagamit lang po nila sa kitchen help po, sa household chores, yan po, yung sa pagbabantay. Pero yung talagang sinasabi nila na majority daw po na magtatrabaho dito sa mga POGO ay mga Pilipino, hindi po totoo yun. Yun po ay napatunayan natin sa mga raid na ginawa po natin.
Okay. Usec Cruz, ulitin ko lang, ano ba yung pinakamalaking POGO facility na naipasara natin? Alam ko, of course, dito meron sa Bamban, pero bukod dito, meron pa bang iba?
Marami pa po. Meron po tayo sa Porac, ano, kung maalala nyo kung saan po nadawit po yung pangalan ni dating Secretary Harry Roque. At dyan po meron po sa Porac, meron po tayo dito sa may Clark, yung malaki. Nung kailan lang ho, eh, nanalo po tayo sa kaso doon at nai-award po, naibalik po sa gobyerno yung mga buildings na sabihin na natin almost billions po ang halaga ng buildings, mga facilities na nandun, napunta na po yan sa gobyerno. At yung pera po na na-recover po natin, eh, yun po, hinihintay na lang po natin yung desisyon kung paano po yung magiging desisyon diyan. Kasi alam mo, Sir Ray, itong mga nangyayari na ito, ano, bago po talaga sa atin, ano, like Yun sa money laundering, ano, talagang nakikipagsunugan tayo ng utak dito dahil first time nga na talagang milyon-milyon, bilyon ang nare-recover po nating mga properties at pera.
Mhm.
Pero hindi pa rin po natin talagang namamaximize yung gamit ng batas po natin pagdating po sa money laundering. So, lahat po ng nangyayari ngayon talagang yung pagiging resourceful na lang po ng ating gobyerno yung ginagawa natin.
Mhm, mhm, mhm.
Kung ano po yung existing na batas, yun po yung ginagamit natin.
Mhm. Mhm, mhm.
Kaya nga ho, kung mapapansin nyo, ang administration po natin talagang gumagawa na po ng mga batas para malabanan po ng totally itong mga organized crime group na ito.
Aha. Mhm.
At ang nakakatuwa lang dito, Sir Ray, ano, every week, maraming pumupunta sa amin, sa opisina namin, sa PAOCC, para po tingnan kung paano natin nilalabanan itong mga organized crime group na ito. Parang tayo yung ginawa nilang model sa paglaban sa organized crime kasi nga nakita nila we heads on nilalabanan natin itong mga organized crime group na ito.
Okey.
At bukod doon, yung presidente nakatutok po.
Mhm. Mhm.
Actually, di po ba nag-ban po si presidente po talaga ang naging susi dito, ano, dahil nagkaroon po ng banning ng POGO na yan.
Mhm. Totoo, totoo. Hmm.
At yung paglaban po namin, hindi naman ho ganun magiging ganun kalakas ang loob namin kung hindi po namin nakikita na ang administrasyon pong ito, ang ating pong presidente ay talagang kakampi namin.
Alright.
Kaya malaki po yung nagawa ng pagbaban na yan.
Tama.